Sana po may mga tumulong pa rin sa kanya para mabalikan po natin si nanay dito at para makauwi siya sa kanilang probinsya. So, yun.
Kasi hindi ko na kasi kaya magkaganito sa araw-araw kasi lagi ako sinusumpo ng hika. Kaya ginaiwasan ko lang kasi yung asawa ko lang. Kaya tumigil pag hindi ko siya binibigyan, namimilit. At na magtulog ka na nga, ginaistorbo pa ako para maghingi pang sigarilyo pa kape lang. Tapos pagkapagkain. Yun na, pagkasa-uwi sa bahay, pagka-uwi sa bahay, wala kami makakain sa araw-araw. Yun ang ginagawa, pag siya may hawak ng pera, hindi naman ako binibigyan. Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you po. Ingat po kayo.
Ayun mga idol, so for today's video, may nakita na naman po tayong tutulungan. So ayan, salamat pala sa mga nanonood ng TikTok live natin. So salamat sa mga binibigay nyong gift kasi marami na tayong natutulungan ngayon mga idol. So may tutulungan tayo, nandito siya sa may footbridge. So nakaupo si nanay. So kakausapin natin kung ano yung pangalan niya, kung ilang taon na siya. So lapitan natin, ayun oh. Yan. So lapitan natin. Hi, Nay! Ano pong pangalan nyo?
Rosalinda po.
Ilang taon na kayo?
Po, ano po, 54.
Ako nga pala si Marlon. So tumutulong ako sa mga kagaya nyo po. So namimigay ako ng grocery. So may mga tanong lang po ako sa inyo. Taga saan kayo?
Diyan lang po sa San Mateo. Area C po, sa may Area C.
May asawa kayo?
Meron po.
Nasaan po siya ngayon?
Sa kanila, sa bahay namin doon sa nanay niya.
Ilan po yung anak nyo?
Mga dalawa lang po.
Kasama nyo sa bahay?
Sa biyenan ko. Saka dalawa kong anak, saka yung asawa ko, saka yung kapatid niya.
May trabaho po?
May trabaho kaso may bisyo naman eh.
Hmm?
May bisyo po.
Ah, yun lang. Yun yung mahirap ngayon eh. So, ano pong ginagawa nyo pala dito, Nay?
Yung pag-aanap buhay ko sa araw-araw para po sa baon ng mga anak ko. Saka yung sa gamot ko sa araw-araw. Pero kasi po akong asma, saka ubo. Kaya nahirapan nga ako pag huminga ako, wala ako pambili ng pagkain ko saka yung mga gamot ko sa araw-araw. Isa nga, kumakain ako sa isang linggo, di pa ako kumakain eh. Kasi nga asawa kasi may bisyo. Tuwing-tuwing mag-uwi sa bahay, alas 12 ng gabi, maubos ang pera na, wala na siya maano, mapambili paghanap buhay niya. Eh gusto ko naman sana umalis doon para di na ako mahingian. Eh kasi wala naman ako mauwi. Gusto ko rin sana magbakasyon sa probinsya namin sa Iloilo.
Ah, sa Iloilo.
Para maiwasan ko lang asawa kasi wala katitigil sa bisyo.
Yun lang.
So anong gusto niyo sabihin sa asawa niyo, Nay? Baka mapanood niya po tong video.
Ang gusto ko na po sana sa kanya, iwasan na ng bisyo niya. Itilihan sana kami sa yung mga anak namin. Tuwing magpamakain yung mga anak ko, kasama yan ang mga lola at saka tita niya, kami dalawa lang kami, at sa linggo hindi niya makakakain sa araw-araw. Hanggang ngayon may bisyo pa rin siya eh. Kaya hanap buhay niya sa araw-araw, para sa bisyo niya lang, pagsugal, pagsigarilyo, pagsabu, pang-alak.
Yun yung mahirap.
Kaya kayo araw-araw, hanap buhay ko sa isang linggo, Lunes hanggang linggo nga. Tuwing may kinikita lang ako, kunti pagkain, mga bago sa araw mga anak ko araw-araw.
So nanlilimos lang kayo dito sa may hagdan?
Matagal na po ako, mga isang taon mahigit lang po ako nagaganito hanggang ngayon.
Dito? Oh. Nakakamagkano naman po kayo sa isang araw?
Depende naman sa isang araw, minsan 350, minsan 200, minsan 150 lang. Kaya naglalakad pa ako araw-araw, papunta din pag-uwi, alas 7 na gabi na.
So pinagkakasya nyo yun sa pang-araw-araw nyo, bumibili kayo ng bigas, mga ganon. Wala na kayong pinag-aaral na anak?
Pagkakasyari, kaso lang hindi pa sapat. Kahit di pagkain, bumibili na kami ng luto-luto lang eh.
Ano yung tinitirahan yung bahay, sariling bahay nyo po, nangungupahan?
Nakikitira na po ako sa biyanan ko, minsan magulo. Nagkaingit sa pera, ingit sa pagkain, ingit sa bahay sa tubig ilaw. Pinapaambag na ako lang ako may bibigay. Kaya ba na ng mga anak ko na sa araw-araw, kulang pa nga eh. 50-50 lang araw-araw.
Wala na kayong nag-aaral na anak, nakapagtapos na silang lahat.
Meron din kaso na sa amin doon sa Area 1, ginano rin ako ng kapatid ko, mga pamangkin ko. Hiningian din ako ng pera, tapos kinipa pa yung bahay ko, kinipin pa ako pera ko, inipa, kinukuha lahat. Kaya dito na nga ako bumili man ako sa biyanan ko.
Wala po kayong sakit, Nay? Wala kayong sakit.
Meron nga ako asma at ubo.
Baka may gusto kayong sabihin sa mga viewers natin na mga nanonood. Kasi baka po may mga tumulong sa inyo. Para pagbalik namin dito, makita ka pa rin namin. Ayan po, batiin nyo po.
Gusto ko rin po sana maghingi ng tulong kasi may tao puso na makakatulong sa akin. Kahit po sana magpapakasyon na lang ako sa amin sa probinsya kasi wala lang akong pamasahe. Saka lang po ako sa mga pangangailangan ko sa mga anak ko. Mga asawa ko naman na sa isang linggo di kami makakain. Araw-araw siya nagbibisyo, nag-iinom, nagsusugal, nagsasabu. At pa nga ako, panginain niya na pa ako, hindi na ako pwede sinasaktan pa ako eh. Na nga, hindi ko nga alam kung ano na yung ginagawa niya. Kasi wala kami makain sa oras ng gabi na to. Pag-uwi lang ako, kunti lang kinikita ko sa amin maghapon. Yan lang po.
So, taga Iloilo talaga yung mga pamilya nyo. Sino yung mga kamag-anak nyo nandoon pa?
Oo. Mga kapatid kasi ng nanay ko kasi mga pinsan ko, isang taon pa lang ako sa probinsya na ako lumaki. Umuwi lang ako dito mga isang taon na. Ay hanggang nag-asawa ko, hindi naman magandang buhay ko sa asawa ko, may bisyo pala siya, tapos nananakit pa nga siya eh.
So yun, yung pangarap lang po ni nanay makauwi ng Iloilo.
Sa Iloilo po.
Iloilo. So sana po may mga tumulong pa rin sa kanya para mabalikan po natin si nanay dito at para makauwi siya sa kanilang probinsya. So yun.
Kasi hindi ko na kasi kaya magkagalit ko sa araw-araw kasi lagi ako sinusumpo ng hika. Kaya ginaiwasan ko na kasi yung asawa ko lang. Kaya tumigil pag hindi ko siya binibigyan, namimilit. At na magtulog ka na nga, ginaistorbo pa ako para maghingi pang sigarilyo pa kape lang. Tapos pagkapagkain. Yun na, pagkasa-uwi sa bahay, pagka-uwi sa bahay, wala kami makakain sa araw-araw. Yun ang ginagawa, pag siya may hawak ng pera, hindi naman ako binibigyan.
Ano yun? Kaninang umaga pa kayo dito? Kaninang umaga pa?
Kanina pa paaga pa po, mga alas 9, may sa pag-uwi ko sa bahay, alas 7 na.
Ah, so gabi na kayo umuwi.
Opo, kasi para may pabaon na po sana ko kinabukasan, nakapagkain ko sa kagamot. Yun lang po.
So, salamat na kasi nakita ka namin dito. So, bibigyan kita ng grocery. So, wala na kayong gustong batiin sa mga anak nyo.
Marami po salamat po sa mga tao po sa nagpapakatulong sa akin. Well, matagal na po sa isang taon, may kita pa hanggang ngayon, ganito pa rin ang kalagayan ko. Hindi ko po kayang kondisyon ng mga ugali ng asawa ko, ng mga anak ko. Ang lumaki ng mga anak ko, hindi ko na rin kayang pagbibigyan ng kung anong gusto nila sa akin. Kaya sa pamamalimos ko na po sa araw-araw, di ba ko sapat sa isang araw, kulang-kulangan pa sa bawat namin araw-araw pangangailangan. Yan lang po.
So, yun mga idol. So, tutulungan natin si nanay. So, sana sa mga tutulong, mag-message lang po kayo dyan para mabalikan po natin si nanay. Sana pag nagbalik tayo dito, makita pa rin natin siya. So, ayan na. So, salamat kasi napuntahan ka namin dito.
Gusto ko rin po sana magpapahinga na kasi para mapapahinga na nga po yung kalagayan ko sa Iloilo. Pag ng buhay ko, pag doon ako sa mag-anak ko, para di na ako tatakihin ng hika ko. Kasi kung sumisyo lang po ako sa asawa ko, wala tumigil sa bisyo eh. Yun lang po.
Baka may gusto kayong batiin sa mga taga Iloilo, yung mga kababayan nyo doon. Para baka mapanood po.
Sa Iloilo po City, malapit po sa pier. Dahil wala lang po kasi ako po ng pamasahe ko lang sa araw-araw kinikita ko, di ba po sapat eh. Kung sino makaya, sana makakatulong sa akin, sana bigyan naman po ako lang lang sa taon na to, sana mapapakasyon na ako sa aming probinsya. Para matigilan ko, iwasan ko na po yung asawa kasi wala katitigil sa bisyo. Yun lang po.
So, salamat, Nay. So, bibigyan kita ng grocery ngayon. May mga kape yun, dilata. So, makakatulong din sa inyo yon. So, ayan. Kukunin ko lang po. Ayan, Nay. May mga grocery yan para sa inyo po. So, ano po masasabi nyo sa mga viewers natin?
Marami po salamat sa inyo pag-suporta sa akin. Doon sa kataon na ito, matulungan niyo ko po mapapalad ko. Pasalamat po ako sa inyo. Alang-alang lang po sa bagong taon na to, kahit gusto ko lang mapakasyon po sa amin sa Iloilo para iwasan ko na po yung asawa ko.
Ayoko na pakisama panghabang buhay pa ko na ito ba sana mo na tumigil.
Oh, salamat, Nay, ha. Sana pagbalik namin dito makita ka pa rin namin. Araw-araw kayo nandito.
Opo.
Oh, ingatan niyo yan, baka mamaya agawin sa...
Opo. Ate Luis, maraming salamat po sa inyo sa katulong sa akin. Sana makakarating na po ako sa akin ng hinihiling ko sa probinsya sa itaas. Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you po. Ingat po kayo.